Time check po natin, nine forty po ng umaga. Kasalukuyan po nagdadatingan ang napakarami mga gulay tumana dito sa ating baksakan. Nitong mga nakaraang araw po, medyo bumaba ang maraming gulay dito sa ating baksakan. Ngayon po, alamin natin kung mayroong pagsipa o paggalaw sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Medyo ah, nakakalungkot naman sa mga kaibigan nating farmers na nagtsatsaga at gumagastos ng malaki. Pero pagdating ng mga gulay nila dito ay napakamura po. Ngayon, alamin natin yung mga presyo ng mga gulay. Uunahin ko po uli ang ating idol dito sa baksakan, si Sir Machete. Yan, alamin natin kasi kagaganda po ng kanyang ampalaya eh. Itong ampalaya, nasa line of four lang to, line of five. Ah, Miss Tisa. Good morning, Machete. Ma- Miss Tisa, magkano nga si Miss Tisa?
thirty po ang asking.
Lalo yata bumababa. Ayan, medyo la. Dati nakaraan forty, ngayon thirty na lang po. Bali thirty per kilo, three hundred per bundle. Napakamura po ng ampalaya. Tanong naman natin tong bonito. Eh, yung bonito mo?
Dito po, twenty po ang asking.
Halos ipamigay talaga. Kawawa naman yung mga kaibigan kong farmers dyan. Ako, sobrang pagod at maraming gastos sa mga pataba. Ngayon, pagdating sa baksakan, napakamura ng kanilang mga gulay. Dahil nga po, na-oversupply tayo ngayon. Itong Taiwan natin.
Taiwan po, twenty-five.
Isa pa itong Taiwan, lalong bumababa. Yan na. Kay Machete pa lang tayo, napakababa ng mga ano ni Machete. two hundred fifty ba isang kilo? Ay, isang bundle ano? Sampung kilo yan. Puro lahat yung bundle-bundle niyan, sampung kilo. Eh, yung upo natin, balag ba yon? Magkano?
one fifty.
<laughs> one fifty. Ayun din, mababa din. Halos kasi yung halaga lang ng upo, itong mga ito.
Oh, stand by. one eighty.
one hundred fifty po yung balag ng ating upo. Eh, yung gapang ba ng upo, magkano?
Oh, magkano yung segunda ng
Yan, wala, wala siyang ano. Eto, meron din siyang sitaw.
Ay, kuya, ano? Eh,
Ito maganda, oh. Maganda itong sitaw. Kasi ito yung sitaw mo na yan.
Negro Star.
Magkano yung negros?
forty.
<laughs> Natatawa lang po ako. Natatawa ako na nalulungkot.
Yun yung pinakamalakas.
Oh. Ayun, napaka, ano po, napakababa po talaga. forty, isang big fish po yun na. Sa nagtatanong po ng sitaw, ang tinatanong natin yung big fish yan, magkano? Yan. Kunyari, isang big fish, uh, forty. Sa pag nilagay po sa bundle yan, sampung big fish, kaya four hundred.
Malaya?
Meron din siyang patolang palikpik. Alamin naman natin ang patolang palikpik. Sir Machete, yung patola mong palikpik, magkano?
Tola, sampu.
Sampu, halos ipamigay talaga. Ano? Ito. Anong talong to?
Ocho.
Mucho, magkano?
Magkano yung mucho? Ayan, ayan lang medyo gumanda-ganda ang presyo, sixty. Dati magkaka, ano yan eh, magkaka-presyo, mas mataas pa sa talong ngayon. Ayan lang po naiwang medyo okay ang presyo, sixty.
Siyempre, yung bayad sa may-ari, siyempre, baka mamaya paghanapin kapatid sa
Tapos yun, meron pa pong siling panigang.
bayad.
Alamin natin panigang. Yung panigang ng machete.
Panigang po, magaganda, fifty.
Ha? fifty? Napakamura talaga. Bali, five hundred po ang per bundle. Yan, medyo okay naman yan. five hundred yung panigang. So, nasa forty. Salamat, Machete. Dito sa Bessie Dorico, may patola siyang kinis. Meron siyang kalamansi. At meron siyang pipinong bakla. Yan. Alamin natin yung tatlong yan. My friend, magkano yung patolang kinis natin ngayon?
Quince.
quinse. Itong bakla mo.
Sampo.
Sampu, napakamura. Ay, yung kalamansi natin, may kalamansi ka.
Two five asking.
O, ganun pa rin po yung kalamansi. Ang medyo angat pa lang natin ngayon. Kalamansi, two five. Pati yung kamatis eh. Mamaya, tanong natin yung kamatis. Dito tayo kay Madam Helen. Alamin lang natin yung kanyang ano ito, talong. Gusto kong malaman. Good morning, Madam Helen. Madam Helen, tanong ko lang yung ano mo, yung Sophia mo.
Ay, Sophia po. Ano po?
Magkano po? Kaganda oh, kasing ganda ni Madam Helen.
Um, thirty-five po.
O, trenta y singko. Anong talong to?
Asking lang po.
O, asking price.
Po, Propelica po.
Magkano po yung asking price ng Propelica?
Ano po? sixty.
sixty. Mukhang may mais ka. Ano yung mais? Dilaw, puti.
Ako po, puti po yan.
Magkano yung puti?
Ano po? Um, quinse lang po nagiging tawad.
quinse. Napakamura. quinse po asking price. Ay, yung okra natin, Madam Helen.
quinse po.
quinse, yan po. Yan po, halos lahat po ng gulay dito sa ating baksakan. Napakamura. Tandaan niyo po ang tinatanong natin yung asking price lamang. Salamat. Pero may nakita ang talbos ng ano, sili. Wala, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Mag, ah? forty. Yan, oh. Pero magaganda siya. Sa nagtatanong ng ano, forty daw. Eric, maraming kalamansi. No? Tanong natin yung labihay, pati yung ano, yung good na kalamansi. Ayan, tanong natin. Tingnan nyo, kagaganda. Meron din labihay semi. Madam Ibian, magkano yung good na good natin kalamansi ngayon?
Uh, two four, oh, yun. Medyo yan, bumaba ng konti. Eh, yung ano natin, lagiha, yung semi.
sixty-four kilo, nagbigay kami. one eight, ganun.
one eight isang buriki, yan. one eight po isang buriki ng lagihay o yung uh, semi.
sixty-five kilo.
Tapos yung good na good, two four po. Bali sixty per kilo po yung lagihay o yung semi. Isang mapagpalang araw and a blessed Sunday, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is July twenty-first, araw po ng linggo. Isang mainit na araw na naman po ang gagawin nating pagtatanong sa mga asking price o yung mga turing ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita niyo po sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit akong alamin ang mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga gulay na ito. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po yung di pa nakakapag-subscribe dyan, habang nanonood po tayo, isubscribe na po natin. Pwede rin po natin bigyan ng isang magandang like o i-share ang ating video. Tandaan niyo po, ang tinatanong natin ay ang kanilang mga asking price lamang. Hindi pa po yan ang final prices. May tendency pa po yung bumaba sa pagtawad po ng ating mga mangangalakal o yung ating mga mamimili. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara let's, samahan niyo na po mag-update. Dito sa pwesto ni Sir Johnny Boy, alamin natin yung presyo ng mga gulay bagyo. Ito.
Masarap mga viral na naman tayo yun, kaibigan.
Jan-, Johnny Boy, ano kaya, magkano asking price ng patatas natin ngayon?
Ah, sa ngayon, Boss Dante, ang kalakalan po ng patatas, ah, isang ganito, sampung kilo, eh, nagkakalaga po ng six fifty.
six hundred, bumaba, bumaba yata, ano?
Bumaba po kasi kahapon, seven hundred po ang out namin.
Napakababa. Ayan. Itong labanos natin makinis.
Itong gold po ay three hundred po isang bundle.
three hundred.
Meron naman po tayo sa kabila yung tinatawag na putol, one fifty po yan.
one fifty. Sa repolyo natin, kagaganda ng repolyo.
Repolyo po, first class po yan, two twenty po per bundle.
Ito. Mura pa rin, ano? First class na two twenty.
Bumaba po yung mga gulay bagyo po, yung carrots lang po yung
Oh. Kala ko, kala ko ano lang, tumana lang bumaba. Ay, yung ano natin, yung sayote.
sayote, twenty po, two hundred po ang isang bundle niya.
Oh, napakamura, two hundred pa. Eh, yung ano, pechay Baguio.
Pecha Bagyo, two fifty.
two fifty. Yung sa lemon natin ngayon, eighty.
Lemon, eighty po, yung per kilo po yon.
Eh, sa beans natin, fifty-five.
Beans, fifty-five.
Yung leeks natin.
Leeks, uh, seventy po per kilo.
Eh, yung celery nun.
The same price lang po sila, Kuya Dante.
Oh, yan. Okay. Maraming salamat, Boss Johnny.
Wala ano mo.
Ngayon lang uli kita nakunan. Baka gusto mo mag-shoutout.
Oo po. Shout out po sa mga nakakilala sa akin dyan. Uh, ito, nag-wholesale po tayo dito sa Sangitan Bagsakan.
Yan. Baksakan. Oh, yan. Okay. Salamat, Sir Johnny. Yan. Ere, meron tayong sultan. Yung bell. Tanong natin yung maganda, saka yung semi. Ayan, dito yan kay Madam, ano, kay Madam Luz. Good morning, Madam Luz. Madam Luz, magkano yung sultan natin na good na good?
Hi, good morning. Eh, yan kasi hindi naman na malalaking gano'n.
Magkano yan?
eighty, eighty.
eighty. Eh, ayun. Yung malaki-malaki niyan,
Malaki, baka kaya yung one twenty ng malaki.
oh, one twenty. Yan, sultan.
Tandang puno na kasi yan.
Eh, yung ano natin, ito, itong siling panigang mo ngayon, five five.
Mura ng bel, dalawa. Paniga, five five.
Ano ito ang palaya mo? Mistisa?
Ay, ano yan, Galaxy, napakaganda.
Galaxy. Oo nga, ganda. Magkano presyo?
Tignan mo, boss, kung gaano kaganda.
Ay, oo nga, kaganda. Pero yung presyo, magkano kaya?
Ay, nako, napakamahal din.
Oh, ang ganda nga. Oo nga, no, berde berde.
thirty-five.
thirty-five. Pero napakaganda niya talaga, oh.
Ang ganda, no?
Oo, ang ganda.
Sarap igisa.
Oo nga. thirty-five per kilo.
eighty-five lang yun. eighty-five.
Yan.
eighty-five lang isang ganun.
Meron din siyang, ano, kamatis.
Paliyang maganda, kamatis.
Yung kamatis natin malaki ngayon, magkano?
one twenty.
one twenty.
one twenty, one twenty-five.
Eh, yung maliit? Medium.
one fifty.
one fifteen. Yan. Ayan nasa kamatis na malaki sa big one twenty. Sa maliit, one fifty. Yung pipino mong bakla na gano'n, no? Magkano?
dose, dose, onse, sampu.
dose, oh. Napakamura yan. Ano yung upo mo, yung balag?
Gapang yan eh.
Magkano yung gapang?
siyete lang bigay na.
Oh, napakamura ng ano, ng upo, gapang. Eh, yung sitaw na yan, ano yung sitaw?
Sitaw na ano yan, ah, Premium.
Premium, magkano yung premium?
forty.
Ore, ay, napakababa pa rin ha. Ay, yung talong natin.
Talong, fifty.
fifty. Ano ba talong to, mucho?
May five five yung magandang maganda.
Ayan, fifty. Ayan, mucho, ayan.
Eh, pag ganyan katulad ni Tuntut, puro bako-bako.
<laughs>
thirty-five. Ito,
Salamat, Ate Luz. Yung bakbakot sa thirty-five. Salamat, Madam Luz. Oh. Ito kay Eric, merong ano. Eric, magkano itong Sophia natin?
Si Pia thirty po binihingi natin ngayon eh.
Kaganda ng Sophia, ano, thirty. Ay, medyo bumabata, no?
Bumagsak po. Nung nakaraan, thirty-three, thirty-two po.
Bumaksa ka na ba? Eh, ano yung sitaw mo na yan?
Bulacan po, saka Makisig.
Magka, magkano yung Bulacan ito?
forty po.
forty yung makisig.
Ah, ang hinihingi ko, forty-five po.
forty-five. Mas mahal yung makisig.
Yes.
Wala kaya ta kahapon.
Wala po, absent.
Na-interview ko tuloy si Bea, ano, kahapon.
Bea Binene, Bea Alonso.
Oh. Bea Alonso, hindi Bea Binene. Yan. Salamat, Eric. Okay, Tokayo Dante ko. Yan. Alamin po natin yung uh, mga asking price ng kanyang mga gulay. Tokayo, good morning. Ang dami mo na naman. Puno ang puno na naman ng gulay yung ano mo, pwesto mo. Magkano ngayon papaya natin?
Ganyan papayo, seventeen,
Asking price. seventeen, one hundred seventy per bundle. Eh, yung okra mo, nakita ko, gaganda ng okra mo na yun, oh, magkano?
one fifty,
one fifty. Eh, yung, yung ano, Taiwan natin, baksak din, di ba?
forty.
<laughs> Baksak. Eh, ano nga palaya yan?
Tisa, Mistisa, thirty-three ang
Ha? Mistisa, magkano? thirty-three. Ayun yung maganda nating supply. Ano sinusupply ni Madam?
ay siling panigang, ano,
Oh, siling panigang, magkano yung panigang?
nabili ng siling niya, fifty-five.
fifty-five. Taga saan ba siya?
Gabaldon.
Kabal ang pangalan niya?
Mia Angela Patronio.
Yan. Good, good, good morning, Madam Mia. Madam, ano yung dinala mong gulay? Ayan, ayan sila. Alvin, kaganda naman. Harold, kaganda naman ang nasa ano mo. Mag, ayan, mag, ayan po magiging asawa ni Harold. Yan. <laughs> Ah, ah, yan. Talagang ano siya, pinalibutan mo ng gulay, no? Para, para hindi malapitan, ano? Madam, swerte mo kay Harold. Ayan, oh. I, i, hindi malalapitan. Hindi malalapitan. Pwedeng tignan. Dito kay Rosa may nakita kong pechay pati mustasa. Alamin natin yung presyo ng mustasa at pechay. Rosa, magkano yung mustasa natin ngayon?
Yan ako sitaw doon.
Ayan, sandali. Ayan o. Magkano yung
Ay, kaya yung luya ko! Bigay mo na!
mustasa, magkano?
Mustasa po,
Eh, mustasa. twenty yung pechay.
Pechay quince.
fifteen. Napakamura. twenty yung mustasa. fifteen yung pechay. Ayan, meron din siyang sigarilyas.
Salo yun, te.
Mag magkano yung sigarilyas?
Si Pirat.
ninety yan, medyo bumaba. Ayan, salamat, Madam Rosa.
Kahapon kay ano eh, nakakahiya.
Si, ayan po yung masipag natin na si, si Ruru Madrid ng ano, ng Baksakan. Nasaan si Alden, Ruru? Wala. Ah, shoutout mo si Alden. Busy daw. Dito po tayo sa pwestong punong-puno ng sitaw. Ito, katulad po, ito taga, tagadala niya ng sitaw. Ito mayaman po ito. Yo. Simpleng-simple lang po yan, pero napakayaman. Ate baby, anong sitaw natin ngayon?
Bulacan White.
Bulacan White, magkano yung Bulacan White?
Megastar.
Megastar.
Magkano yan ngayon? Megastar, magkano ngayon? Asking price.
Kwenta lang nabili.
fifty, isang big fish yun ha, fifty. Meron, may, may, ano yan, merong ilang kilo, ganyan.
Two and a half. Two and a half.
Two and a half, yan. Depende rin kasi.
Napakalakas po, kaso nga lang po eh, mura lang daw po talaga.
Oh, napa. Ayan na, isang big fish, napakaganda naman magsalita nitong kasama natin dito. Bago mo bang ano yan? Taga, ano? Oh, fifty po, may dalawang kilo, isang big fish. Ah, dicer mo ba yan?
Ito po yung pinakamagandang Bulacan natin.
Ayan o, oh, yaba. Mag, magkano yung Bulacan natin?
Sobrang haba po, kaso nga lang po ayaw po talaga tumaas.
Magkano yung Bulacan natin ngayon asking price?
sixty.
sixty yan. May, ayan o.
Pakaganda po, napakakinis po. Singkinis ng kwan.
Di mahal ang bayad mo dyan. Ah, mahal ang bayad mo dyan sa bagong dicer mo.
Mawala na nga yan.
Ah, abron mo. May jowa na ba? Kinukuha na ng jowa?
Walang jowa.
Wala na.
Flight mo?
Eh, saan pupunta?
Saan nga? Dubai?
Taiwan po.
Uh, anong gagawin mo doon? Doon.
Factory worker.
Ayun, ay, yayaman siya. Sir, wag mo.
Ayaw na po kasi tumaas ang gulay kaya mag-aabot po.
Ay. Sir, wag mo kayong kalilimutan na manonood ka pa rin ng video, ha? Ayan. Alis na pala si sir. Pasalubong namin ni Ate Baby, ha? Ayan. Bukod sa, ano, ayun lang.
Taiwan po, Taiwan.
Ayan, Taiwan, sige. forty-five baksak presyo. Natuloy na, no? Okay, maraming salamat. Sir, yung pasalubong namin, ha?
Sige po.
Okay, good luck sa iyo.
Sige po, salamat po.
Yumaman ka sana ng todo.
<laughs> Sana nga.
Eric kay Barok, oh. Barok, magkano yung pechay natin ang gaganda?
one twenty.
Ha?
one twenty.
Talaga?
Baba.
Ang baba, baksak presyo. Eh, yung mustasa.
Nasa one fifty.
Napakamura ng ating pechay. Pero tingnan nyo yung pechay nila, napakaganda naman. Pero napakamura pa. Yan, salamat. Ano pa ba ang maaari natin i-update na hindi pa natin na-update? May narinig akong tumili dito. Ay, ayun, si Ate Sal. Ayun pala, napasugod ako eh.
Hello.
Desi, inano mo ba? Inano mo ba?
Bye, tumingin ka nga na sige.
<laughs> At, Ate Sally, magkano murado mo? fifty. Ah, fifty-five, yan. Malakas pa daw ang kiliti ni Ate, ni Ate Sally. Ah, ah. Doon ba yung uh, ano, kiliti mo, talampakan? Eh, yung pipinong puti mo?
quinse lang po.
fifteen, ayun pa yung murado. Eh, yung okra natin?
quinse po ang turing.
fifteen, puro fifteen. Napakamura pa rin ang gulay. Ayaw nang tumaas yata ng mga gulay natin ngayon, ano? Ayaw na, ano? Dahil napakarami na. Pag umuulan kasi, nadidiligan ng todo, eh, no? Sagana sa tubig, ano? Oh. Gumaganda ang gulay pag nadidiligan, lalo na pag tubig ulan. Yan, inaantok na siya, kiniliti siya ni Bessie, nagising. Nagising siya. Malakas ang kiliti niya sa talampakan, pati sa kilikili. <laughs> Eh, maraming mais, oh. Tanong natin, anong mais to? Madam, anong mais to? Puti, dilaw? Mag Ayun, sir, magkano yung dilaw?
Eh, mura lang po, thirty-five.
thirty-five, yung puti.
Ano po din natin? thirty-three po.
Mas mura yung puti. thirty-three yung puti, dilaw thirty-five. Tapos pogi pa yung sumasagot.
Marami pong, marami na pong kumukuha. Magkakarga naman po kami ulit, oh.
Ayan. O nga no.
quinse lang ah.
Mabili ngayon yung mais, ano? Saan ba galing yung mais natin, madam?
Santo Niño.
O, Santo Niño.
Hindi ko alam kung saan lugar yun.
Oh, okay. Kagaganda nga ng mais. Salamat po, madam. Salamat po, sir. Dito po may nakita ko magandang tindera. Maganda pa yung ano, yung tinda. Yan. Good morning po, madam. Ah. Madam, magkano po ngayon yung labong natin? Napakadami kapuputi, oh.
one eighty po.
one eighty, yan. Napakamura, kaganda pa, kakinis at kasimputi niyo po, madam, yung labong. Ito nga na natin, Taiwan Sea natin malaki.
Ano po, five fifty.
five fifty po yung malaki. Eh, yung medium po.
thirty po.
thirty. Sa ano po natin? Sa ubi po natin.
four fifty po, sir.
four fifty. Isa pa pong tanong, ma'am. Ma'am, ano bang sekreto niyo at medyo maganda tayo ngayon? <laughs> Wala ba? Talaga na, natural lang yan, natural.
Problema, kaya maganda.
Ayan, ayan na. Narinig mo, natural lang yung ganda niya. Ayan, ayan. Dito tayo sa, ayan, sa Alma and Mika, no?
Hello, magaganda rin.
Ayan. Good morning, madam. Ay, kaganda rin ni madam. Madam, magkano po yung ano natin, yung local natin puti ng sibuyas na puti?
five fifty.
Ano po yun, yung medium po yun? Yung good, ay yung malaki po.
six hundred.
six hundred. Sa pula po, yung malaki natin sa pula.
Ah, five eighty.
Ayun na, five eighty sa ano po, yung good po natin.
six hundred.
six hundred. Ano po itong ano natin, itong bawang kanso? Yan, magkano po yung kanso bay?
Yung ah, four point five po.
four point five. Ano po ito, munggong labo? Yan, magkano po yung twenty-five kilos?
one sixty.
one sixty, yan. Mukhang ano, marami tayo ngayong ano, no?
Konti nga po.
Ma'am, tinatanong niya, ba't daw maganda din daw kayo?
Eh, siyempre po maganda.
<laughs> Yan.
Ah, <laughs> oo, dahil kasi sa Igorota, no?
Eh, bakit sa Bamblo? Ayun, yung ano. Eh. Lahat naman kasi ng, tin-, ng ano dito, ng mga tindero dito, magaganda, walang, walang pangit. Yan. Ngayon, no, pati, oh yan, sinama ko na, pati daw tauhan. Ayan. Yung pwesto po nila, Madam ah, Mami, dito po lang sa exit yan. Ayan po yung exit, oh. Baka hinahanap nyo, nasa dulo po sila.
Hanapin niyo mamaya yan, baka ikat mo yan.
Yan. Maraming salamat po. Madam maganda, maraming salamat po. Yan.
Ah, baka ikat mo mamaya yan.
Hindi natin ikakat yan. Kitang-kita ka. Dito tayo kay Boss Tonton sa isa natin paboritong uh, maraming tindang luya. Boss Ton, magkano na po yung luya natin ngayon?
Sir, tumaas po kagabi eh.
Magkano po?
Pinakamababa po ngayon ay nine fifty.
nine fifty.
nine fifty, eight fifty, ganyan. Pero yung good po, nag-ano po, one three.
nine fifty, eight fifty. Yung pinakamaganda yon.
Yung one three na po yung pinakamaganda.
Ay, yung pinakamaganda one three. Eh, mababa pa rin kasi dati nasa one five, one four eh.
Pero tataas pa daw po, wala po. Nag-uulan daw po.
Tataas uli. Pero yung ano, yung hindi natin maganda, magkano? Hanggang magkano?
Eh, eight fifty.
Ah, may eight fifty naman yan. Etong gabi natin galyang,
three fifty po yung
three hundred fifty yung big. Eh, yung medium, five fifty yung medium.
five fifty po.
Yan. Anong ano to? Anong kalabasa? Magkano yung suprema natin ngayon?
Ano po yun, sir? Panggayat lang po kasi.
Ah, panggayat. Magkano yung panggayat natin?
Ano po, quinse.
Kinsay, mura, no? Okay. Maraming salamat, Boss Tonton, ang isa sa pinaka-pogi nating sakadoro dito sa Baksahan. Walang iba, Tonton is the name. Ayun eh. Ay, sa mani, ngayon ko lang uli naki... Ngayon lang uli yata kita nakita. Ay, nagretiro na pala si Kuya ano, no? Nang ano, nakita ko sa ano, nagretiro na, ano. Ay, magkano ngayon yung mani natin?
ninety po kilo.
O, ayan, Tomas na nagtatanong po ng mani ito, ninety per kilo. Ang pwesto niya po, katapat lang po siya nila, ano, nila Tokayo Dante ko, ayan, oh. Ito, ang daming mani, oh. Eh, yung isang sako, magkano isang sako?
Balikon po. two four po.
two four ilang kilo yon?
twenty-eight kilos po.
twenty-eight kilos. Pero yung per kilo natin, ninety.
ninety po, retail.
Yan, okay. Salamat.
Thank you, sir.
Okay. Yan po, time check po natin, ten forty-seven ng umaga. Pero patuloy pa rin po nagdadatingan yung napakaraming gulay. Saganang sagana, bumabaha pa rin po ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ito, maraming magagandang kalamansi. Ang kalamansi po, nasa two four two five pa rin yung pinakamaganda po niyan. Yung lagay po naman, natanong natin kanina, seven ba yung nasabi ng ano, ni Madam Ibiang? Lagay o yung ating segunda. Ayun, yung nagtitinda ng bayabas, siya lang nagtitinda ng bayabas dito. Alamin natin magkano yung bayabas ngayon.
Yan, ang, ang, ang dami niyang bayabas ngayon, no? Magkano yung asking price ngayon isang kilo? Bumaba naman siya, eighty. Yan. Salamat.
Tawagan ka mo sa Joanne.
Dito, nakita ko yung, nakita ko yung mga kaibigan ko, mga pogi. Ito yung mga idol ko eh. Ah, ito, idol number one.
Idol number one.
Number, ay, number one, idol two, idol three. Yan. Yan.
Yan.
Yan si John John, oh.
Jojo na pinakapogi.
Yeah.
Ah, marap ka rito, pinakapogi.
<laughs> Magkano ngayon, Boss Ed, yung kamatis natin malaki?
Isa malaki. one two eight.
one two eight. Medyo bumababa yata, ano? Ito, maliit.
Ito, hanggang ano to, one twenty.
one twenty yan. Wala pa tayong mani.
Wala pa tayo mani.
Ah, doon kasi may...
Saka pa tayo magkakaroon ng mani.
Ayan. Dito po tayo.
Yan ang hinahanap natin, mani. Kaso talagang walang mani.
Ayan. Yung pwesto po ng dalawang idol ko, ayan lang po yung entrance, oh. Kitang-kita yung pwesto nila. Maraming salamat, Idol Ed.
Okay, shout out sa ating mga viewers dyan.
Yung, ganun sana. Dito po, alamin natin magkano itong ganitong santol, oh. Ayan, oh. Isko, magkano yung santol natin ngayon?
Boss, magkano ka? fifteen.
Ha? fifteen, one fifty per bundle. Yung Indian Mango, two hundred, yan.
Mangga, twenty, fifteen.
Ito, may sigarilyas. Oh. Isko, yung sigarilyas dito, magkano? Good morning, kabarangay. one eighty. Yes, sumagot na yung kabarangay ko. <laughs> one eighty daw. One, oh, magkano isang bundle?
ninety po.
Ah?
ninety.
ninety. Oh, yan. nine hundred bali. Oh, yan. Okay.
nine hundred. Ay, five kilos na, four fifty.
Ayan. Ah, okay. Bali, pag isang kilo, magkano?
ninety isang kilo.
Oh, ninety isang kilo, yan. ninety isang kilo. Salamat. Ayan, napakarami pa rin pong gulay dumadating. Sobra, umaapaw, bumabaha ang mga gulay dito, kaya medyo napakamura ng gulay natin eh. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ayan po ang ating F B page at ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po kayo sa lahat ng mga pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Ingat po kayo pag kayo nangangalakal dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow po. Bye-bye. God bless us all.